Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, Pilipinas, bakit nga ba hindi nakapag-uwi ng korona ngayon taon na to? Ano ang dahilan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre usapang international pageant tayo ngayon. Alam ko, ito yung taon na talagang, oh my God, grabe ang pakikipagbakbakan ng Pilipinas mula sa international pageant, mula sa Miss Universe, Miss International, Miss Earth, Miss Grand, talaga namang masasabi ko, ay nako, antindi. Lalo na sa Miss Grand, lalo na yun na El Tocuyo talaga ang at El Tocuyo ang ating pambato, grabe ang ingay. So, ano ba yung mga dahilan kung bakit parang etong taon na to hindi tayo nakapag-uwi ng korona mula sa international pageant, lalo na yung mga major pageant na to? To be honest ako ha, sa mga ipinadala natin yung nakaraan taon at ngayon taon, masasabi ko better yung taon na to kasi talagang masasabi naman natin na lahat ng kandidata natin ay talagang palaban. Hindi sila basta-basta, as in, ando doon yung ginawa nila ang kanilang makakaya. Pero syempre, sa kabila ng lahat, meron din namang mga pagkukulang din naman ang mga organization na nagpadala sa international pageant, aminin man natin o hindi. Siguro yung suporta, nandoon din siguro yung dapat yung caliber talaga nila, pinag-anuhan pa nila ng maigi, kumbaga pinag- tinutukan pa ng maigi. Kasi ngayon, ang national pageant sa atin, kung ikukumpara natin noon, dati kasi dito sa Binibining Pilipinas, may under-training talaga yung mga kandidata mula sa national pageant. Kumbaga, pag hinawakan na nila ang girls, so sila na ang bahala sa transformation neto, kung ano yung vision na gusto nilang makita pagdating doon sa international pageant. Ngayon, hindi na eh. Kumbaga parang bahala na si team. Ganon yung nangyayari. Kaya minsan, yung kandidata parang nagkakaroon ng ano, nagkakaroon ng problema sa atake pagdating doon sa international pageant. Yung ibig ko sabihin, yung atake na magkaroon ba ng mga pasabog, ano ba yung mga dapat gawin. So, yon, nawala kasi yun eh. Kumbaga, pinapaba, pinapaubaya na to sa kandidata. O sige, prepared mo na ang sarili mo at bahala na si team sa'yo. Diba? Lalo na sa Miss World Philippines, ganyan yung nangyayari na parang bahala na si kandidata mag-prepare sa sarili niya. Hindi katulad noon na talagang under training to ng from previous ano beauty queen, and then under training siya by organization talaga ng national pageant at tututukan talaga nila yung bawat detalye. Kaya para sa akin siguro mas maganda ibalik yung ganon. So siguro yung dapat yung organization, magkaroon sila ng team talaga na magti-training para sa pasarela, para sa, alam mo yon, yung sa mga designer ng mga gown na gagamitin. Napaka-importante nito eh. And then, saka yung mga makeup artist nila, yung mga stylist nila, di ba? Na dapat level up doon sa national pageant na sinalihan ng girls. So, yun yung nakikita ko na dapat ayusin ngayong twenty twenty-four. Plus, syempre, dapat ang organization talaga may say siya doon sa ano ba ang hinahanap nila for this year. Kasi, example, napaka-importante kasi ng pakinggan nila kung ano ba ang hinahanap ng international organization, kung ano ba yung gusto ng may-ari. Ito ang gusto kong kandidata. Dapat alam nila yon. And then, yung kandidata nila na makukuha dapat sa national pageant, hindi yung demand ng tao. Dahil ito yung gusto ng tao, ito yung ipanalo natin. Dapat yung kandidata na ipanalo nila dyan, kung sino ba ang hinahanap nila. Dapat may vision sila na ito ang gusto namin. Hindi dapat nila tinitignan kung ano at sino yung pinakamadaming boto, kung sino yung pinakamadaming suporta. Kasi at the end of the story, diyan tayo naliligwak dahil nakatutok lang tayo kung sino yung in-demand na kandidata. At yun yung ipapadala natin sa international pageant. Kaya nawawala yung, kumbaga, yung galing ng Pilipinas. Imagine ninyo guys, kay Ariella Arida, unexpected na ito ang mananalo sa Miss U-, ah, sa Binibining Pilipinas bilang Binibining Pilipinas Universe. So, sobrang dami na magagaling nila na kandidata at that time. Pero si Ariella ang napili ng Binibining Pilipinas. And then maraming basher si Ariella kasi kesyo ganito, kesyo ganyan. But pagdating naman sa international pageant, nakita naman natin, nakita natin yung transformation, nakita natin kung ano ang atake na ginawa ni Ariella at nakarating hanggang sa third runner-up.
Ganon din si Janine Tugonon. At that time, during her time, maraming may ayaw kay Janine Tugonon kasi everybody, they wanted to win na si M J Lastimosa, di ba? So kasi nila, si M J kasi, ayon, magaling pagdating sa pasarela, magaling pagdating sa eksena, hindi katulad ni, ni ano, ni, ni, ni Janine Tugonon na medyo parang nakukulangan sila. Pero dahil ang organization, nakita nila na potential ang isang Janine Tugonon talaga para sa isang international pageant. Pagdating naman sa Miss Universe, hindi naman nagkamali ang organization kasi ayun yung vision at ayun yung parang tingin nila na ay may laban to, ay okay to. So, pagdating naman sa Miss Universe, nag-first runner-up. Either Shamcey Supsup, ah, sino pa ba? Si Pia Wurtzbach nakapag-uwi ng corona. So, ibig sabihin, at during that time ng Binibining Pilipinas, talagang alam nila kung sino yung dapat na ipadala pagdating sa international pageant. Alam nila at aware sila kung ano yung hinahanap nilang sa girls, di ba? At nakikita nila yon sa girls na nagko-compete. So, hindi sila nakafocus kung sino ba ang gusto ng tao. Dapat nakafocus sila na ito ang galing. Example, si Maxine Medina. Maraming may ayaw kay Maxine Medina kasi hindi sila nagagalingan sa communication skills. Mas pabor silang ipadala si, ano, sino ba to? Kylie Verzosa. Pero Maxine Medina, nakita naman natin yung atake pagdating sa Miss Universe, nakatungtong pa nga hanggang top six. So, ibig sabihin, magaling talaga sila pumili pagdating sa ano ba at sino ba yung dapat talagang ilaban dito. So hanggang ngayon, hindi naman nagkakamali ang Binibining Pilipinas. Andiyan dyan, syempre, na si Nicole Borromeo, nakita naman natin, nag-third runner-up. Andiyan dyan si, ah, Ana Valencia na nag-second runner-up. But bakit nga ba nagiging mailap ang corona? Dahil nandoon nga nakafocus na ang isang national pageant kung sino nga ba yung, ah, tawag dito, sino yung gusto ng mga tao na ilaban dito. Yung isa din sa mga nakikita kong factors, siguro yung paggawa ng evening gown. Napaka-importante din kasi dapat yung vision nila mapaglaro. Saka, I think ha, dapat dito, ah, universal, ano dapat yung ginagawa nilang gown eh, universal gown. Ah, medyo, siguro mas maganda kung may inspired from the Philippines, but lagi nating isipin na hindi lang dapat ang Pilipino ang nakakaintindi dito. Katulad na lang halimbawa kay Catriona Gray, yung lava gown niya. Kung iisipin mo, naiintindihan natin na this is lava gown. Pero universal gown siya kasi yung cut, ah, very modern, and then, ah, nakaka-relate pa rin yung mga international judges. Kasi parang feeling nila maganda yung color, and then maganda yung yari, maganda yung cut, So parang, ah, kahit sino pwedeng magsuot ng lava gown. Hindi lang yung parang ah, pang-Oscar ba siya? Hindi ba yung parang pang-event ba siya? Pang-beauty pageant dapat yung gown. And then especially sa mga color na pinipili natin, I think yung mga color kasi na color black, medyo mahirap to talagang <laughs> manalo sa isang beauty pageant. So swerte-swertihan talaga pagdating sa color black. Medyo iwas-iwasan yung color black pagdating sa gown. And then especially yung mga color na dark green na medyo madilim tignan at hindi nagsha-shine yung beauty ng kandidata. So, dapat medyo talaga creative talaga yung mga kung sino man yung nag-a-assist dito sa mga gown, kung sino ba yung mga gumagawa, o di ba? Dapat talaga may malaking collab para at least na pag-uusapan ng maigi kasi dito tayo medyo nadadali. So, dapat tignan nila, oo, may vision nga sila, o ito maganda tong gown na to. Dapat alamin din nila, yung gown ba to, makaka-relate ba ang lahat? O yung gown na to, sasan-ayon ba ang lahat ng international judges? Katulad na lang halimbawa, yung kay Michelle Dee. So para sa atin, maganda yung gown ni Michelle Dee. Talagang wow, amazing. Ang tanong, na-impress ba yung mga judges doon sa gown na suot ni Michelle Dee? So, hindi nila na-appreciate, kaya hindi nakatungtong ng top five. Pero kasi ang mga na-appreciate nila, yung mga common na gown, katulad ng white color, yung mga cut talaga na pang-beauty pageant. So, dapat focus tayo sa ganon. Kasi imaginein mo, Pia Wurtzbach nag-color uh, royal blue. Pero yung cut kasi ng gown ni Pia Wurtzbach, it's the same doon sa mga nakikita pa rin natin na gown. In, uh, medyo nagkaroon lang ng landi konti. At the same time, nandoon din talaga na bongga din talaga ang pagkakadala ni Pia Wurtzbach. Catriona Gray nanalo sa Miss Universe. Ando doon din, napansin mo din yung gown eh. But punta tayo dito kay Beatrice Luigi Gomez. Si Beatrice Luigi Gomez at the same time, yung gown talaga, ah, kahit anong ipasuot mo, bumabagay talaga kay ano. So napaka-importante din, alamin din nila na bagay pa doon, bagay ba to doon sa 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 kandidata? Ito ba ay ikakaganda talaga ng kandidata? Mai-impress ba talaga ang mga hurado sa mga color ng gown na pinapasuot natin dito sa sa kandidata natin? Like example, kay Nikki Valencia, ah, kay Nikki Dimora, color pink. Para sa atin, okay naman, maganda naman siya, but ang tanong ay nagandahan ba ang mga hurado doon sa color pink na suot-suot niya? So dapat dito sa part na to, be careful na lang din yung mga gumagawa nito na ito ba yung tama, ito ba yung bagay, ito ba yung the best, kasi dapat uh, mapag-aralan ng maigi para, alam mo yun, laban pa rin kasi ito ng Pilipinas eh. Hindi ko naman sa inaano na, nako, si Mama Sam naman, binabash naman yung, no, hindi ganon. Ang sinasabi ko dito, magagaling ang mga Designer natin, wala akong masabi sa mga creative talaga na gown na pinapasuot nila. Pero syempre, dapat nandoon lang din na lalaro ba to doon sa competition. So, yun yung importante doon na dapat yung vision nila pare-parehas na lalaro ba talaga to? Lalaban ba to? Then, gusto ko din sa girls siguro sa next year, yung beauty niya mas maganda na parang ano siya, flexible. Yung tipong pag pina inayusan siya ng ganito, babagay sa kanya. Saka yung makikita mo na iba-iba pa rin yung styling na gagawin sa kanya pero hindi, halos hindi mo siya ma-recognize sa sobrang ganda niya. Like example, ah, mga beauty ni katulad ni Maxine Medina, di ba pag minake-upan siya, nag-iiba yung itsura. Pia Wurtzbach, beauty ni Pia Wurtzbach, kung tutuusin, kung titignan mo sa, sa international pageant, di ba? Iba-iba yung looks na ipinapakita niya at iba-ibang styling. Krishnah Gravidez, naiiba ang looks niya. Halos hindi mo ma-recognize kung sino nga ba ang isang mukha talaga ng Krishnah Gravidez kasi pag minake-upan na siya, yung styling niya, pak, pasabog na, di ba? So, napaka-importante din kasi na may laro din talaga ang styling ng girls. Katulad ng kay Michelle Dee, di ba? Nilaro niya talaga yung styling niya. May mga pasabog siyang ganito. O nakita naman natin na talagang bongga. So, dapat universal look yung ino-offer natin. Hindi yung parang one look lang. Yung parang isa lang at yun at yun lang yung nakikita sa kanya. And then, universal walk. Kailangan ano doon talaga na playful talaga yung kandidata pagdating sa entablado. Huwag tayo mag-create ng, ng signature na parang ito lang yung walk niya at ito lang yung i-offer niya. So, makukulangan. Alamin kung saan nga ba pageant ang lumalaban ng kandidata, kung ito ba ay Miss Grand o ito ba ang Miss Universe, para at least yung atake ng girl ay bumagay doon sa pageant na nilalabanan niya. Kasi yon sa kasi isa din yun sa nakakatalo sa kandidata. Plus, nandoon din siguro ang kailangan din natin tignan ay yung kung ang ating kandidata ay ugma ba sa pageant na nilalabanan. At saka syempre, higit sa lahat, ando doon yung flexible siya, yung kahit saan siya pwede. Yung tipong game siya sa lahat ng laban, <laughs> di ba? Hindi yung parang ano, yung nando doon, eh, ito lang yung kaya kong gawin. Dapat flexible siya. Anytime, anywhere, pwede siya. <laughs> Ganon. At saka higit sa lahat, syempre, yung performance talaga. Napaka-importante na yung performance ng girl ay talagang palaban. Kasi ayun din yung isa sa mga ikinaliligwak. But higit sa lahat, syempre, ang national director dapat alam niya Kung ano at sino ang hinahanap nila at kung sino yung girls talaga na dapat nilang ipadala dito sa competition na to. Lalo na ngayon, uh, alam na nila kung saan bansa gagawin ang Miss Universe, alam nila saan bansa gagawin ang Miss Earth, alam nila na ang Miss Grand ay ganito ang gusto. And then, dapat yung mga kandidata na ipapadala natin sa mga pageant na to ay swak na swak doon sa gusto ng international organization. Hindi yun dahil lang ito yung gusto natin. Kasi kung ipipilit natin ito yung gusto natin, tayo lang ang nakakaintindi nun, hindi ang international people, di ba? Kasi kapag inalam natin na na ano ba ang hinahanap nila at ano ba yung gusto nila, so dapat universal pa din, universal beauty pa rin talaga ang total na ipapadala natin sa beauty pageant, di ba? Kasi kung halimbawa yung gown ni Michelle Dee, yes, ayun yung creative, maganda ang pagkagawa. To be honest ha, talagang wala kang masasabi, ang ganda. Pero ang tanong, naiintindihan ba siya ng international judges? Kumbaga, ano bang alam nila doon sa ating national artist? Di ba wala naman. Pero tayo, syempre, winner sa atin yon. Pero pagdating sa kanila, ang hinahanap nilang gown siguro yung masasabi mo na pang beauty pageant na gown. Kasi yung gown talaga ni Michelle Dee, ako ha, parang tingin ko maganda to sa mga event. Katulad ng mga red carpet, Oscar, ay ito pasabog talaga yan. Pero kasi pag sa ano sa sa beauty pageant, parang tayo-tayo lang ang makakaintindi nun kasi tayo lang naman yung Pilipino. Alam natin kung anong merong kwento doon sa gown na yon. But syempre, ang mga taga ibang bansa, dapat meron silang appreciation doon sa nakikita nila. Yung maibibigay mo sa kanila na, ay, gusto ko to. Gusto ko suotin yan. Wow sa akin yan. So, ganon. So, napaka-importante na mapag-aralan talaga ng national director ang lahat ng bagay bago niya ipadala ang kandidata sa international pageant. Para, alam mo yon, makalaban tayo ng bonggang-bongga or else matutulad tayo sa Venezuela na, yes, powerhouse sila pero nahihirapan sila sumungkit ng korona kasi ayaw nilang mag-experiment, ayaw nilang baguhin yung sistema nila, ayaw nilang makipaglaro at takot silang sumugal para sa mga ganitong bagay kasi naka-fix lang sila doon sa lagi nilang ipinapakita. So ako mas gusto ko siguro sa next year ang makuha ng mga national director natin sa na ilalaban sa international pageant, yung tipong alam mo na player talaga at maraming may offer. So, dapat yung vision ng girl ay bongga at saka creative talaga siya. Kasi importante yon. Katulad ni Catriona Gray, di ba? She's a very creative pagdating sa mga bagay-bagay. Kaya alam niya kung ano yung larong gagawin niya. But, of course, Na-appreciate naman natin yung ginawa ng mga kandidata natin na lumaban sa international pageant. Pero tulad nga na sinabi ko, yung national director pa rin dapat talaga ang tumutok sa mga ginagawa ng mga girls at the end of the story, kasi dapat ang transformation ay manggagaling to sa mismong national pageant after niya lumaban sa regional, di ba? Kumbaga parang after niya lumaban ng national pageant, dapat yung organization na going to international, sila na dapat ang magki-create ng, ng transformation ng girls na talagang bongga, na swak doon sa panlasa ng, ng international organization. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo? Tingin ba ninyo, uh, ano ba ang mga dapat na idagdag ng mga ating mga national director at an saan ba dapat silang mag-focus? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yun guys. Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko, at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible, walang imposible sa itaas. Magtiwala lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys. Paalam.